At pagkasisid ko nga sa dagat ng Candelaria, Zambales mga kasilip ay nakakita ako ng mag-asawang pugita at isda.
Wow!
Isang makulay na isda, ayan o. Patay kang isda ka. Isang isda na napakalaman at napakasarap sa ginataan at inihaw mga kasilip.
Oh my God!
Ayan o. Papalag-palag pa. Napakalapad at napakasarap na isda. Ayan mga kasilip. Tapos babalikan natin yung nakita kong mag-asawang pugita at lilinisan ko ang kanilang lungga. Ayan mga kasilip, oh, napakalaking pugita ang aking nakita at nasilip dito sa dagat ng Candelaria, Zambales.
Wow!
Oo mga kasilip, at dumayo kami dito sa dagat ng Candelaria, Zambales para manilip at manisid ng aming mauulam.
Uy, uy, sana all!
Ayan, at kinikiliti ko itong pugita na to para lumabas siya sa kanyang lungga, pero napakatigas ng ulo. Ayan o, lumabas na mga kasilip, pero pumasok na naman uli.
Ang ginagamit ngayon, utak, hindi puso.
At medyo nahirapan po ako ditong hugutin dahil napakalakas po ng agos ng dagat at halos hinihila ko ng aking lalagyan sa itaas.
Paano masabi? Tumahimik ka.
Ayan o.
Oh no!
At ginamitan ko pa yan ng isang flashlight mga kasilip para kung agusin man ako sa malayo ay mabilis pa natin makikita at mababalikan itong mag-asawang pugita na ito mga kasilip dahil sobrang napakalakas ng agos dito sa dagat ng Candelaria, Zambales.
Oh no!
Ayan. At pinipersa ko na to mga kasilip dahil nakakapagod na ang pabalik-balik na magsisid dito sa loob, sa kailaliman ng dagat Candelaria, Zambales. Ayan, o, kaya pinersa ko na mga kasilip. Ayan, at nahugot na ang unang pugita na ating nakuha ngayong gabi.
Wow!
Ayan, at babalikan pa natin yung kanyang asawa matapos natin kitilan ng buhay itong napakalaking pugita na ito para hindi na makaakyat sa ating mahiwagang lalagyan.
Magaling kang kupal ka.
Ayan o. At natatanaw ko yung aking iniwan na flashlight sa loob ng tubig mga kasilip, at kahit maagos tayo ng napakalayo ay mababalikan pa rin ang kinaroroonan nitong dalawang pugita na ito.
Wow naman!
Ayan.
Wow!
At kumukuha lang tayo ng tiyempo at nagpapahinga tayo ng sandali para kondisyon na naman tayo sa pagsisid dito sa kailaliman ng dagat ng Candelaria, Zambales.
Wow!
Ayan. At binawian ko na ng buhay itong napakalaking pugita nito na nangangamoy adobo mga kasilip.
Gago!
Ayan o. Galamay pa lang, ulam na. At medyo malabo po ang tubig dito sa dagat ng Candelaria. At medyo ma-brown-brown kaya hindi natin masyadong maaninag ang pugita.
Paano masabi?
Ayan o, pansin niyo naman, parang kulay lupa ang kulay ng tubig.
Tumahimik ka.
Pero kita pa rin ang pugita.
Ang ginagamit ngayon, utak, hindi puso.
Ayan o. At ito, hindi tayo pinahirapan itong huling nakuha natin na pugita, mga kasilip, dahil kaagad natin siyang nahugot. Ayan o. At bumuga siya ng kanyang kulay brown na tinta.
Wow!
Ang kulitang napakasarap sa adobo sa gata, mga kasilip.
Congratulations!
Ayan, at nakuha na natin itong pangalawang pugita na ating nakita dito sa dagat ng Candelaria, Zambales. Ayan, mga kasilip. At nakuha na natin ang dalawang pugita na ito. Ayan o, at nakikita niyo pa ba ang aking flashlight ay naiwan pa sa kailaliman ng dagat ng Candelaria, Zambales. Ayan, at wala nang buhay itong napakalaking pugita na ito. At nakuha natin ang mag-asawang pugita na napakalaki.
Oh my God.
Ayan, mga kasilip, sigurado na ang ating pang-adobo nito.